Ready na. Ayan.
Pwede na.
So, hello guys! Hello sa Sagayap Fam Squad. Ayan, first time po natin to gagawin ang uh, podcast style. Meron tayong mic dito. Ayan. Ito kasing mic, ginagamit ko to kapag nag-wedding. So, <laughs> hindi, para mas clear yung video natin.
Sa wedding natin yan.
Ano, yung sounds, yung sounds.
Hindi, sabi mo pag nag-wedding.
Ayan.
<laughs>
Pang professional din. So, ikakabit lang natin. O gusto mo yung ganito or gusto mo yung nakakabit? Nakakabit na lang siguro. Ganyan.
Gusto ko nakakabit. Yeah.
Yes!
<laughs> Hindi, hawakan na lang.
Oh, parang pangit naman na nakaganito tayo.
Ikaw kahit ano.
Kabit mo lang. Para ano? Para di ka na maghahawak. Ayan.
Ah, ganun lang ba yun?
Oo. Nasa bundok na. Ayan. Ayun. Testing, testing. So, yan guys. Um, meron kaming segment parang podcast style, no? Yung nag, mag-uusap lang tayo or we'll, ano, we'll start some topic.
Hindi man tayo nag-uusap ah.
<laughs> We'll start some topic ba, all about our lives, di ba?
<laughs>
Mm-hmm. Yung mga journey natin dito sa Canada. Paano tayo nag-start? Paano tayo nakarating dito, di ba? So, i-share lang namin sa inyo yung mga siguro yung background namin kung paano kami nag, um, nagsimula sa Canada, yan. So yun, way back two thousand eight, di ba, nung nagkakilala tayo sa Dubai. Yan, guys, nag, bago kami pala dito mag-Canada, nagkakilala muna kami sa Dubai kasi doon kami nag-start sa On the Border. Yeah, sa Padrak, ah, de, sa, ang tag, ang, anong company natin nun?
Arabian Food Supply.
Arabian Food Supplies. Yan, doon kami nagkakilala ni Mami Aima. So, sa, magka-work kami, ako sa kusina, siya sa host.
Nagka-work kami.
So, On the Border Grill.
Ako sa pinto. <laughs>
<laughs> Nasa sa pintuan. So, pag may mga pinapasok na guest, eh, kasi yung ano namin, open, open.
Kasi kailangan, kasi kailangan maganda yung pang-entre.
Mm.
<laughs> Joke lang. <laughs>
Ayun. So, yun, doon na de- <laughs> doon na doon na develop yung ano, yung ano yung love love team.
Man to, hindi man tumawa. Ba yan? <laughs> Ang pangit.
<laughs>
<laughs> Ang pangit.
Paano tayo napunta dito? So, pa
Hindi, doon tayo galing sa galing ka noon. So doon kami nagkakilala, doon kami nagstay na um four years din kami sa Dubai bago kami nag-desisyon, bago nagkaroon ng opportunity papunta ng Canada.
yeah. Ka. Pero bago tayo makapunta dito, syempre meron din mga ups and downs, may mga bumps along the way.
Yeah, may mga ano, may mga hindi meron ano, bago kami talagang yung nagkaroon ng ano legit na agency makapunta rito, meron din may na-scam din kami bago kami.
Meron din, alam mo yun. Mm. Mm-hmm. Meron din guys. So talagang be cautious, be ano, alamin niyo yung agency.
Kahit sa ibang bansa, oh, meron nag ano din.
Yeah. Yeah. Kasi dun, ano tayo, nakasettle na tayo, na nagbayad na tayo lahat-lahat. Tapos, Nag, ano na tayo, nag, uh, naghintay na lang tayo kay kesyo daw nandiyan na yung employer.
Mm, mm.
Good thing na yung ka-roommate namin, meron siya interview. Tapos tinanong ko, sabi ko, saan ka mag-interview? Tapos sabi niya, dito, papunta Canada. Ako naman, sabi ko, ay, okay na, okay na ako kasi nag- naghihintay na lang ako eh, papunta Canada. Tapos, nung tinignan ko yung brochure niya, what if try ko to kaya? So, nagtry lang ako. Tinry ko, nag-interview, Skype, nakapas.
Pa, ano yun, parang silent lang yung application.
Oo.
Tahimik lang, kami lang dalawa yung ano.
Mm. Kasi dun,
Hindi pa, walang, wala muna kaming pinagsabihan kasi minsan pagka alam mo yun, na nababati, yung sinasabi nila na, na ano daw, nauusog, nababati pagka na ibino-broadcast mo na kaagad yung ano.
tsaka that time, bawal pa tayo umano kasi passport natin nasa company pa eh.
Oo, medyo mahigpit pa noon that time yung passport namin, hawak ng company.
So, mm.
So hindi ka basta makakagalaw, hindi ka basta makakaalis ng bansa ng basta-basta lang.
Mm. So, kanya ka.
So kailangan ma ano yun, maayos yung pag-exit mo sa kanila, <clears throat> pagpapaalam mo sa kanila. So yun. So na-interview ka,
Na-interview tayo, tapos ng, ng dito, ng employer.
na-interview ka.
Tapos yun, tuloy-tuloy na.
Skype interview.
Skype interview, tuloy-tuloy na.
Na-interview ka, nakapasa ka. Na after, naka-interview ka, umuwi ka, tapos parang madaling kina, on that day din, mga
Nakapasa. Ah, okay. Madaling araw doon, nag-email sa atin na ano.
madaling araw sa Dubai, so it means morning dito sa Canada yon.
Ah, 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 ah.
Nag-email na, ano yun nga, natanggap siya, congratulations, ganyan, ganyan, ganyan.
Mm. Kasi yung moment na yun, alam mong ano eh, parang feeling mo na legit na yun kasi nakausap mo na yung, yung employer eh.
Mismo. And ano, alam mo yung ano, alam mo yung, kung Earls, Earls kasi yun.
Oo. That time pala guys, Earl's Restaurant and Bar, ayan yung nag-hire sa akin dito oh, sa Canada.
Dito sa Calgary.
Calgary, yeah, Canada.
Downtown.
Oo. Sa Bankers Hall ako. Tapos yun, tuloy-tuloy na. Nung nakaalis ako, yung mga kasama namin, sunod-sunod na rin apply. So, kasi di ba gano'n naman eh, pag may nakaalis, that's the time na ano, na susunod sila.
Oo.
Parang to, to see is to, ano, to believe. Ayun. Ako na una nun. Anyways, yun nga, gusto ni, ang may gusto talaga na makapunta ng Canada si, ano, si Mami Amy talaga. Ako parang so-so lang.
Tapos two thousand eleven, nagbakasyon muna kami ng Pilipinas since may ano kami, may parang may application na nga kami sa Canada.
Mm-hmm.
<clears throat> So yun, nag-ano siya, nagpakasal kami sa ano lang, sa civil, civil wedding.
Civil. Para ma- mas mabilis mo makukuha yung ano mo, partner mo.
Kasi yun nga, di ba sabi nila, pag, uh, pagka mas pagkasal kayo, mas mabilis mo makukuha yung, yung asawa mo, parang ganyan.
Mm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So yun, nagpakasal kami. Tapos yun, bumalik kami ng, tsaka yun, at least pagbalik namin ng Dubai, parang legal na lahat.
Mm-hmm.
Kasi di ba, hindi kayo pwedeng magsama, hindi kayo ano pagka, hindi kayo kasal. Pa yun. Ayun, nung ano nga, naka, na, natanggap na siya, nakaano na siya. Parang, ano yun, natanggap ka, ah, hindi.
April. Nakalis ako ng April.
No, ano, ano kang in-interview?
Hindi ko na matandaan.
Oh, so parang mga six months lang, hindi, three, four months lang yun, nakaalis na kaagad siya.
Yeah, six Oo.
Ganon kabilis, ganon siya kabilis, nakaalis agad siya.
Anong kabilis?
So ako naman, ang ginawa ko na nun, yung sinabi namin nga, going back na, na-scam kami sa ano, ginawa ko, binawi ko yung binayad ko dun.
Mm.
Like four hundred, ay four thousand dirhams din yun, pero syempre hindi na nakabalik lahat.
Mm.
<clears throat> Pero may naibalik naman.
Good thing, may nakuha ka pa rin.
Yun, yun. So syempre, ayun na lang. Pagdating niya dito,
Ayun, pagdating ko dito, talagang, oo, twenty twelve.
nakadating ka April, April, no? April
twenty twelve, April na twenty twelve, eighteen.
eighteen, eighteen, nineteen.
Yeah, mag, magto twelve years na ako guys dito sa Canada. So, sa April.
Sa April.
Um, yeah, pagdating ko dito na culture shock ako kasi ibang-iba talaga from Dubai and ibang-iba rin sa Pilipinas.
Malungkot, no?
Malungkot as in yung expectation mo na kala mo, oh, Canada, mas masaya, um, maganda, snow, di ba? Yung mga ano natin eh.
Yung mga kina, ano, kina-excitan mo.
Pagdating ko as in wala kang kakilala, mag-isa ka lang, as in wala kang ano, yung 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 tinirahan ko nung time na yon, ano, um, isa siyang bahay tapos room lang.
Mag-isa ka. Oh, naiyak na ako. Charot. <laughs>
So iba-ibang lahi yung kasama mo kasi sa Dubai, 'di ba, tayo magkasama Pilipino.
Partition.
Oo. Dito, bawat room iba-ibang ano, tapos share kayo sa ano sa kusina, sa loob ng ref, tapos walang laundry. So kailangan mo pang magpunta sa ano token, yung coin laundry.
Laundry machine. Ah, ah, ganun.
Laundry machine niya.
Ah.
Good thing yung katrabaho ko na Pilipino na i
Nag-offer.
nag-offer siya na may kakilala daw siya nga na Pilipino rin na okay lang din na tumira. Pero hindi guys kami sa kwarto unang tumira. Ako pala muna.
Hmm.
Sabi ko sa kagustuhan kong makalipat, kahit dun sa alam mo yung ilalim ng hagdanan, as in ganun lang yung, yeah, as in pa-triangle lang, ganun lang, triangle lang shape nun.
Isang maliit lang talaga.
Ganun nakayuko ka lang, pag tumayo ka, untog ka.
Hmm.
Doon ako, pinilit ko doon for matagal din. Hanggang sa mak- kahit nga nung nakarating ka na, doon, doon tayo, di ba?
Hanggang nakarating ako. Hmm.
As in, doon lang tayo, okay na ako doon. Nagbayad lang ako magkano yun?
Hmm.
two hundred, yeah, two hundred dollars.
two hundred.
Okay na ako noon kasi kami pa lang, ako pala naman. Oh. So yun ngayon, nakarating na ako dito, yung napunta akong bahay, walang laundry, malungkot, walang ano, um, par- walang internet, tapos party partition pa kayo.
Internet.
So, hindi ako nasanay. So, ayun, talagang na-homesick ako. And ganoon din naman pala yung mga naramdaman ng mga unang dating dito, yung mga sa Canada. Ganun, pare-pares ng uh, reaksyon, ng pakiramdam, experience, yeah, number one yan.
Mm. Experience. Kasi nga ano dito, pag iba ano kasi dito eh, Walang tao sa labas. Walang, walang, wala kang kapitbahay na paglabas mo, nandyan lang.
Oo, yun. Yung mga tao nasa bahay, nasa loob lang talaga.
Oo, nasa bahay.
Oo.
Work, work, home lang talaga. Ano nga, ano nga ang pangalan ng, anong pangalan ng agency mo?
Ano, ah, Sal Management Agency sa may Baniyas Square yan sa Dubai. Pero ngayon I think wala na eh, no? Wala na sila. Nagsarado na simula nung nag, siguro yung nag recession, yung nagpawi dito.
Recession.
Pero yun, ang unang nagpa, ano, nag, Yeah, marami napaalis yan.
Marami naman siyang napaalis na mga naging katrabaho namin na nandito na din sa ano sa Canada.
Mm-hmm. Yeah.
Mga anak, uh, uh, iba, iba't ibang ano na nga lang.
Mm. So pagdating ko dito, ang unang winorkout ko talaga yung makuha si Mami Aima. Dahil syempre, kailangan mo ng kasama eh.
Ay, kailangan mo lang.
Hindi. Gusto mo ng kasama.
Ay, gusto mo lang.
Ano? Ay, ano? <laughs> Ano gusto?
<laughs>
Ano?
Siyempre, ang purpose naman ng ano mo dito is magkasama tayo.
Oo, yun.
Kaya, ano ba yan?
Yeah, tama naman. Gusto, kailangan. Ano bang gusto mo? So yung pagdating ko nga dito, ang unang inasikaso ko yung ano, yung makuha ko si Mami Aima.
Naghanap ako ng ano, nagtanong-tanong agad ako, ganun.
Mami Aima. Mm.
Nagtanong-tanong agad.
Yeah, nag, nagtanong-tanong agad ako noon kung paano, at saka sa mga agency, kung paano yung process, ganito, ganyan. Six months, di ba, na dumating ka na dito. Ayun, ah, syempre bago yun, may mga struggle ka, wala ka naman pera pagkukunan. So nag, talagang open ako ng mga credit card, ng mga account. So para pinagsama-sama ko. Ayun, naka, ano naman, naka-raos naman, naka, nandito na siya.
Yung una niyang inasikaso is, is spousal visa. So naghanap siya ng ng ano ng mga agency, ng agency na makakaano sa amin.
Mm-hmm.
Makakatulong sa kanya para makarating ako dito.
Yep.
So in a span of six months, nakadating na ako dito.
Mm-hmm.
It was ano, so April, October, nakarating na ako dito.
October.
Snow na noon, naging snow na.
Mm-hmm.
Excited ako syempre. Pero noon pa yon, excited. Ngayon hindi na. <laughs> Nakakainis na.
Ah.
Oo, yun. Nakarating ako dito ng October. So yun nga, parang, di ba sabi ko din nun sa'yo, pagdating ko dito, parang, ano, malungkot.
Yeah, parehas siya na naramdaman. No?
Mm, yung ano, uh, hindi, hindi, iba kasi yung ano nga, iba kasi dito, iba talaga.
Magkasama na kami nun, ha, pero parang gusto mo pang umuwi nung time na yun eh.
So hindi ka, an- kasi kagaya dun sa Dubai, pag uwi natin, nandun yung mga kaibigan mo eh.
Oo.
Kwentuhan kayo, ma, ano. Ngayon dito kasi pag uwi mo, mga, siyempre may mga kanya-kanyang trabaho din yung iba, wala ka na kayong time na ano, makapagkwentuhan, talagang work home, work home lang. Tapos yun. Pero siyempre, ano naman eh, but ano bang, hindi naman yun ang It's always naman, anong bang, bakit ka ba nag-Canada?
Purpose.
Ano ba yung goal mo? Ano yung purpose mo? Ang ano namin is to build a family.
Yeah.
So, yun, kaya, nakarati, ano yun, yun talaga, yung makapag-family kami, hindi na para sa amin yun, para sa mga magiging anak na namin yun.
Mm.
Kaya, yun yung ano namin, ba't kami magi-give up, di ba? Ba't kami mag-ano?
Mm.
So, yun yung purpose, ba't kami nagpunta ng Canada.
Canada. Yung unang ano mo dito, di ba? Sa Dubai kasi, di ba, nung time na ano, walang mga alak doon, bawal ang baboy doon.
Alam mo yun, yung tuwang-tuwa ka.
Pero ngayon daw, ano na daw kasi, okay na lahat.
Yeah. Pero nung time na nan, di ba, yung nakaalis tayo, tapos yun, uy, may liquor store, pa-picture ako. <laughs> Tapos yung ano, yung mga baboy, wow, ganyan ganyan.
<laughs> Mm.
Tapos yung yung tub
Actually, meron namang bilihan ng baboy, pero may mga, uh, sa Dubai, sa Dubai lang, sa Dubai, sa ano ba yung Emirates tawag sa ganun, di ba?
sa Dubai, oh. Pero tayo Sharjah kasi tayo eh. Sar nasa Sharjah tayo eh.
May mga Emirates na hindi pwede talaga ang Dubai, ang, ang baboy.
Hmm. Tapos yung ano, yung yung tubig, 'di ba, dun sa Dubai is naka mineral water ka.
Yeah.
Dito tuwang-tuwa ako. Wow, naiinom ko na yung tubig sa gripo.
Ah, yeah, oo, kailangan mo bumili ng ano, may, kasi di ka nga pala, oo, hindi,
<laughs> Di ba? An na ano ka lang, ang dami mo naging comparison. Kasi going forward, yun, nilakad na rin namin yung P R namin.
dire-diretso yun, dire-diretso sa ang application mo nun.
Yeah, de- kailan ba tayo naging P R? twenty fifteen or fourteen? fourteen.
fourteen, after two years.
Oo, after two years ng December.
Mm.
Kasi after nun, nagkaroon ng recession, pinauwi lahat ng mga foreign worker nun eh. That time, oh, P R na tayo nun eh.
Mm. So talagang ano, parang smooth yung ano lang, ano niya, ng paglalakad ng papel niya.
So, ang ano, blessed tayo.
So, syempre along the ano, meron naman kami talaga mga struggles, marami, marami, bago naman, lahat naman yun, itetest ka bago ka ano, pero dapat hindi ka give up, di ba?
Yep. Mm. Oo. Yeah. Ayun ang number one, trust kay Lord. Tapos, wag kang gumive up sa relasyon, sa Panginoon natin.
Mm.
Yan. Anong, pro- anong program ba natin nun?
Saan?
Sa pag-P R? Kalimutan ko na eh. Ano siya, parang
Express? A A I N P.
yun, Alberta Immigration Nomination Program?
Uh, parang ganyan.
Parang ganoon. Basta yun. Ano siya, mabilis lang siya na nawala rin kasi parang quick ano siya eh.
Mm. Parang ano lang, kasi di, dito kasi sa Canada, marami silang program.
Pabago-bago ng program. Mm.
Pag meron silang inano, i-grab mo na yan.
Apply mo agad yan.
Kasi, yan.
Nung naging P R tayo, hindi na tayo nag hindi na tayo nag ano naglumabas.
Hindi mo na yan eh.
So nandiyan na sa Harry Hayes, ayan, nagtinakat tinatakan na.
Hindi na kami nag-exit. Uh,
Kasi nung naging P R tayo noon, December yun. Grabe ang snow.
December.
Eh, ikaw ba naman magda-drive ka ng yeah, grab, grabe ang ano yun, magdi, magda-drive.
December thirty.
Tsaka hindi pa tayo nagda-drive noon eh.
No, nagda-drive na.
So even nagda-drive tayo noon, parang kaya mo bang i-drive na snow tapos, 'di ba?
Ah, yeah.
Ang ano ng daan. So naging ano pa rin yung sa atin, yung naging easy na lang yung pag ano sa atin sa nagpumila na lang tayo sa ano sa Harry Hayes building. So yun lang guys ang aming ano journey kung paano kami nag-start dito. Tapos yun,
Yan, we are, ano, we are blessed with three, ano, beautiful kids.
three kids.
Yan, si Liam, si Adele, <clears throat> si Liam, si Adele, at saka si Luis.
So abangan nyo guys sa mga susunod nating ano, maganda to, eh, di ba? At least nakikipag ano tayo. So yun. Salamat sa panonood guys. Basta tandaan natin Sagayap Squad, solid tayo.
Solid tayo.